Yan mga kabakyard, magsasarado na tayo. Kasi wala nang ganong bumibili. Time check, alas siyete. Alas siyete ng gabi, no? So, mga kabakyard dyan, ah, comment lang tayo sa baba para meron tayong topic mamaya. Magbablog tayo sa lahat ng mga nakapalo sa atin sa G G Official T V. Yan mga kabakyard. So may nagtanong kanina kung paano daw ba gamitin ang B fifty sa pagkukondisyon. Ayan. So ito mga kabakyard, mayroon tayong B fifty dito. Pakita natin. B fifty. Ayan, nagbibilang ng ating uh, may bahay. So B fifty, ito po yung B fifty na tinatanong mo, idol. So B fifty fourteen. So tinatanong kung paano daw ba gamitin sa pagkukondisyon mga kabakyard. So ito mga kabakyard, B fifty, uh, binibigay ito four times a week. Yan. So ibig sabihin, sa isang linggo, mayroon tayong apat na beses na pagbibigay nito. Okay? So dito tayo. Ayusin natin yung camera para hindi tayo malikot. So four times natin ibibigay sa loob ng pitong araw. Kasi yung one week mga kabakyard ay seven, seven days. So four times lang tayo magbibigay. For example, para mabilis lang ninyo maintindihan, Lunes magbibigay ka, Martes hindi, Miyerkules magbibigay, Huwebes hindi, Friday magbibigay, Sabado hindi, Linggo magbibigay. So ibig sabihin, alternate lang mga kabakyard. Uh, every other day. Ayan, para maintindihan nyo. So, at ito mga kabakyard, i-timing nyo sa pagbibigay nyo sa tuwing kayo po ay nagpapakaskas or after nyo pong mag, mag ano po, yung magkatskak. Ayan, i-timing nyo po sa tuwing siya po, sa tuwing po nagpapatrain tayo ng ating mga alaga. So, ano po yung mga ginagawa natin minsan? Yung kaskas, kahig, sampi. So, and the other day, pahinga, then kinabukasan ulit ganon. So, after po ninyong magpakaskas, mag, sa hapon, bibigay nyo po ito. No? So, kadalasan mga kabikid, hapon talaga ibinibigay ang vitamins, no? Dahil dito, nagpapahinga na yung alaga natin at doon, mas maganda, mas mabilis po tumakbo yung uh, effective ng ating vitamins. So, inuulit ko mga kabakyard, four times, no? Sa loob ng isang linggo. Eh, twenty-one days tayo nagkukondisyon, di ba? So, ilang week yun, no? Kasi ang isang buwan ay four weeks, no? Sabihin na lang natin na three weeks, no? Kasi twenty-one days. Wala pang three weeks yon. Okay, so gagawin ninyo mga kabakyard, uh, limang araw Huling limang araw mga kabakyard, gagawin nyo, tatanggalin nyo na ito. So hindi na po tayo magbibigay nito P fifty. So lahat pahinga gagawin ng ating alaga. Tapos nasa sa inyo kung ano mga vitamins na pwede nyong ibigay sa pointing period, sa keeping, no? Yung tinatawag nilang keeping. Yung pag dito sa mga probinsya, sabihin nila Bartolina. Mga Bartolina nila ang kanilang mga alaga three days before. So wala na po, hindi na po natin ibibigay ito mga kabakyard. Okay, so hanggang dito na lang mga kabakyard. Sana naintindihan nyo yung konting tips ko sa inyo. Okay? So subukan nyo po yung sinabi ko. Then makikita nyo po yung result niyan. Kahit ito lang po yung ibibigay nyo sa inyong alaga at yung nagkukondisyon kayo, pwede na. Pero kung gusto nyo dagdagan pa ng iba, eh, tingnan nyo po yung indication, no? Yung formula ng pagbibigay, no? So ang, ang sinasabi ko lang lagi na pwede nating ibigay yung Voltflex. Okay? So sa susunod siguro, magsishare pa ako kung sakali man meron ako makita na mga pwede nyo pong ibigay sa araw mismo ng ano. So kaya kasi nagbibigay na po kasi tayo ng crack corn sa pointing period. Mataas na po yung sugar nun mga kabakyard. Kaya sugar is equivalent to energy. Okay, hanggang dito lang mga kabakyard. I love it. Follow nyo ako sa Facebook page ko, Greggy, Kuya Greggy. Ayan. So pag nakapalo po kayo dyan, panoorin nyo po yung mga uh, vlog natin dyan. Kasi later on, mamimigay tayo ng mga inahin na cockerels. Kasi marami po tayong cockerels ngayon. Pipili po tayo. Basta naka-subscribe ka at nakapalo ka sa page natin.